Good morning, mga idol. For today's video po, mga kabarter, ay pakakawalan ko na po yung <coughs> sailfin dragon na nakapasok dito sa aking backyard. <coughs> Excuse. Ito pong aking backyard ay maraming mga manok at saka pato, rabbit. <clears throat> Then meron akong maliit dyan na pond. Diyan, napapalibutan po ito ng net. Ito pong aking backyard. Pagkatapos po ay nung isang araw po ay kahapon po ay mayroong nakapasok na sailfin dragon lizard o ano yan, layagan dito sa loob ng aking backyard. <clears throat> Di ko alam kung saan dumaan, baka sa taas kasi itong aking backyard ay napapaikutan ng net. So may posibilidad na sa taas siya dumaan. Hindi ko rin alam kung anong pakay niya dito sa loob. Hindi ko naman alam kung kumakain siya ng ano, ng mga sisiw. Wala akong ideya. So nalaman ko na lang na ang kinakain niya, isa sa mga kinakain niya yung mga prutas at gulay. So, wala akong ideya kung kumakain siya ng mga sisiw. Nagtataka lang ako dahil nakapasok siya dito sa aking backyard. Doon ko po nakita hinahabol ng aso. Doon, o, ayun ang aso namin. Doon ko nakita sa fish pond. So ngayon ay i-release ko na po siya dyan sa gilid ng sapa kung saan nandyan ang kanilang habitat. Hindi ko po kahapon mai-release dyan kasi madaming <laughs> tao dumadaan na nangunguha ng mga alimango at saka ibang isda. <clears throat> So baka hulihin lang at katayin. So yun ang iniwasan ko kahapon. Kaya ngayon po ay wala ng tao. Ngayon ko siya bibitawan dito sa tabi ng sapa para makabalik siya sa kanyang pinanggalingan. So tara at atin nang i-release siya. Ito po siya, oh. Yan po ang Dragon, ay, ano yun? Sailfin dragon. Sana wag mangagat. Magsusuot lang po ako ng gloves para makaiwas sa posibleng pangangagat. Ewan ko lang po kung, hindi ko po alam kung nangangagat siya o kung, pero kahapon sa buntot ko kasi siya hinawakan. Ewan ko lang kung yan. Sa buntot lang muna siguro kasi natatakot akong humawak sa kanya. Yan. So, bibitawan ko po siya doon sa gilid ng sapa. So, yan. Dito ko na po siya bibitawan. Dahil alam ko dito ang kanilang habitat kasi meron akong nakikita dyan lagi. So, ito na siya. So, yun. Bye-bye. Go and multiply. Good luck sa iyong journey. Sailfin lizard, goodbye. Bye-bye. Yun, yun na po siya. Yun. Lumangoy na po siya. Yun. Lumangoy na po siya. Hindi ko na nakita. Ayun na. Nasa gilid na ng pangpang, papunta na sa may kawayan. So that's all for today's video, mga kabarter. Thank you very much and good luck.